Ang Pilipinas ay laging pinapasok ng maraming bagyo sa bawat taon. Kaya nararapat na tayo ay laging maging handa bago pa man dumating ang paulit-ulit na kalamidad na ito. Narito po ang ilan sa mga paghahandang dapat gawin ng bawat mamamayan bago dumating ang bagyo o tag-ulan. Una, laging makinig sa mga balita upang malaman ang kasalukuyang lagay ng panahon o kung may paparating na bagyo. Pangalawa, mag-imbak ng sapat na dami ng tubig na inumin at ng mga pagkaing madaling lutuin gaya ng mga delata at instant pansit. Maghanda rin ng mga pagkain at gatas para sa mga bata. Pangatlo, maghanda ng emergency na lutuan upang may magamit sakaling maubusan kayo ng LPG sa panahon na may bagyo o kung sakaling hindi ninyo magamit ang electric stove kapag nag-brown out. Pangapat, maghanda ng mga gamot na kinakailangan ng buong pamilya. Panglima, maghanda ng flashlight at baterya o ng kandila at posporo sakaling mawalan ng kuryente sa pagdating ng bagyo. Pang-anim, i-charge ang lahat ng cellphone upang manatili ang linya ng komunikasyon sa mga kaibigan o kamag-anak. Alamin ang numero ng inyong barangay at pulisya upang makahingi ng tulong o rescue kung kinakailangan. Alamin din ang numero ng iba pang mga rescue units na maaaring mahingan din ng tulong kung sakali. Siyempre, dapat siguraduhin ninyo na mayroon kayong load upang makatext o makatawag. Pangpito, kung may power bank kayo, siguraduhin na ito ay laging naka-full charge upang magamit kung kinakailangan. Pangwalo, ilagay ang mga importanteng dokumento sa loob ng plastic envelope at ilagay sa isang bag upang hindi mabasa kung sakaling kailanganing lumikas. Pangsyam, inspeksyonin ang buong bahay bago pa man dumating ang bagyo o tag-ulan upang makapagkumpuni kung kinakailangan. At pangsampu, sa panahon ng bagyo o tag-ulan, lalo na kung brown out o walang kuryente sa gabi, maging mapagbantay o matalas ang pakiramdam upang hindi mapasok ng mga magnanakaw ang inyong bahay. Sa panahon ng bagyo at tag-ulan, lalo na kung gabi at brown out, ay maaaring mayroong mga kawatan na samantalahin ang pagkakataon upang kayo ay pagnakawan.
Lagi pong tandaan na dapat ay laging maging handa at maging listo upang maging ligtas, lalo na sa panahon ng kalamidad. Maraming salamat po at hanggang sa muli.